Magandang araw uli sa inyo, mga kaibigan. Dito ulit tayo sa ating ano, terminal. Kuha ulit tayo ng mga ano, happenings dito. Mga katropa natin dito sa ano, makita ulit tayo ng mga ano, mga gandang mga kalokohang kwento, ganyan. Kaya mga kaibigan, samahan niyo uli ako dito sa pagbibideo natin. Okay, mga kaibigan, maraming salamat sa inyo. Ay, muna. Dito, dito.
Pala sa akin.
Na paggabi na, ano oras na? 5:04. Wala, talagang napakadalang ng pasahero. Humina na. Ba't kaya humina na kami ngayon? Kaya nangyari?
Eh, bago makarating sa inyo, 2 kilometro na. Plus 5. Eh, 2350.
Grabe tayo ngayon. Magandang hapon ho tayo. Tuloy tayo sa ating bilang. Mga kaibigan, magandang hapon sa inyo lahat.
Tayo lalabas, tingnan natin uli ang tsura ng pila. Ano ayan?
Sa amin, birthday ko. Kalbo, Kalbo, Sony. Ano? Oy! Pagkapo, ano ba yun? Pobre daw. Pobre. Pobre. Pobre daw. Pobre. Ano mga vlog?
Magor.
Ano balita? Wala, nasiraan ako eh.
Kailan?
Ganina, natanggal yung kambyo ko eh. Tatanggal to, ito, tanggal to. Ito, natira yung puno na lang.
Ay, oh, ano na yon?
Doon sa may siton, tanggal eh. Lampas ng siton, bago na dumating ako may McDo siguro.
Yung kalbo na eh, ay, kalbo. Ah, ano na yung thread niya?
Hindi. Ay, yung welding niya, bumigay.
Ay, welding.
Kasi yung puno, naiwan eh.
Ah.
Bumigay na yung welding.
Baka naman mabigat pa mo, mapapitik-pitik.
Puta, ako ko ba, nakadalawang tanggal na kaya ako.
<laughs>
Nakadalawang palit na akong kambyo. Lagi natatanggal. Sabi nga nung nagano,
Palitan mo na ng buo. May nabibili ng buo niyan eh.
hindi nga.
Yung mismong kapasok mo na siya dun sa pinakaano. Kasi kung welding-welding lang, pina-welding mo na lang.
Ah, wala, ginawa ko. Meron akong extra sa amin. Yung natanggal, liko eh. Naliko yung kambyo eh. Di ba yung apakan? Liko, pati sa likod, liko. Eh, meron akong luma sa bahay.
Bakit naliko?
Pa, ewan ko. Kunti, ewan ko ba?
Posible. Baka naman tumama sa ano.
Malambot yung bakal eh. Ha?
Baka tumama dun sa...
Saan?
Baka may tinamaan bato.
Wala naman, ewan ko.
Eh, paano? Ano yan? Sabihin pa mo may bakal.
Oo nga. Tignan mo mamaya, dadalhin ko.
<laughs> Ano sobrang bigat ng bigat.
Papakita ko sa'yo. Tinuwid ko na nga eh, di ba? Ito. Di ba? Ito. Ito. Ito ha. Lumikong ganyan, oh.
Ah, baka ano, malambot na.
Oh, tapos, ito, lumiko rin ng ganun.
Oh, yun. Asan na?
Wala na, iba na to. Iba yan, luma yan.
Grabe naman.
Luma yan, luma.
Baligid.
Oh. Yan, natanggal din yan. Pangalawa na yan, yan, tinago ko.
Ba't tumama yung ano nun? Baka may tinamaan na ano yun.
Di ginawa ko.
Posible. Posible yun. May tinamaan matigas na bagay.
Eh, pareho dalawa liko eh. Hindi, malambot yung bakal, boy.
Ah, yun lang.
Malambot.
Baka naman bakal lang talaga na ano.
Yung bakal. Bili nga sana ako bagong kambyo. Eh, wala na ano kay mami. Next lang. Alam ko, pupunta pa ako ng Dasma eh, layo-layo.
Bakal lang siguro yun.
Oo. Hindi bakal. Parang malambot na bakal.
Oo.
Oo.
Eh, ginawa ko, meron akong luma, may hindi ko na itapon.
Cambio. Lumambot.
Tapos na-luster naman, nabusit ako, pinawelding ko na nga. Tagal na yun.
Ha?
Pinawelding ko na. Sira nga biyahe ko. Kita ko eh, ano lang eh.
Na?
400 lang eh. Abono pa ako kay mami. Sira, sira. Kailan ba coding mo? Lunes?
Bukas.
Bukas?
Miyerkules.
Bike tayo. Bike tayo ng Friday.
Friday? Ay, may biyahe yun eh.
Ha?
Friday.
Ha?
May biyahe yung Friday eh.
Bibigay ka? Hindi ako, coding ako eh.
<laughs> Body cam oh.
Naka-ano tayo, naka-post. Naka-post tayo sa buong mundo.
YouTube yan.
Oh, YouTube yan, YouTube. Usapan natin.
Kahit sa Uganda. Mapanood tayo sa Uganda. Kahit sa Africa.
Ako si Atoy, oh. Matibay pa rin si Atoy, oh. Gin sili.
Sino?
Gin sili si Atoy.
Hmm?
Uminom niya, may gin, may sili pa.
Putang na.
Tanda yun. Dala-dala pang ano yun, Max Coffee. May dala pa yung Max Coffee.
Ganon? Basta, bre. Dapo uli. Biyahe ulit tayo. Dito tayo uli ngayon sa terminal namin. Labas tayo ulit. Tingnan natin ang kalagayan. Mahaba na naman. Tignan natin, sundan natin.
Nasa GC na ba? Ilagay niya sa GC. Sigurado yun. Broadcast na yun.
Pag nagbablog, nandun lagi sa harapan, wala dito sa loob.
Marami iiwas dyan.
Eh, ba't kami hindi may iwas? Tulad nito.
Iiwas ka.
Hindi.
Natural.
Maganda yung camera.
Umiwas ka pa.
Maganda yung body cam.
Capture na capture na kita.
Maganda yung body cam. Para yung pag drive tayo, tapos pinasukan ka ng kotse, ng motor.
Di meron pa nga ito, ano, may binili ako dito. Magnet siya, oh. Ang lakas ng magnet.
O yun nga, nakita ko yun. Ah, meron ganun. Magkano ang bili mo?
Oh, bumili ako, mahal yun. 500 yun. Yung gano'n na ano, tapos may plastic na gano'n, didikit nun, lakas ng dikit nun.
Oo, ididikit mo. Oo.
Gaganon ko lang, puta, dikit na eh. Kaya layo kayo, pagka naglakad-lakad ka dyan, puta, kitang-kita ka na agad na nakakamera kayo.
Ito, hindi ibig sabihin ito, mayroon siyang ano, video, wala.
Ha?
Meron.
Video?
Hindi yun napapanood mo na siya mismo.
Oo, pwede.
Yung SD card lang.
May sariling internet to. Mapapanood, iaano mo sa cellphone mo. Mapapanood mo na agad yung ano. Live pa. Ibawa, inaano, tutok mo to, makikita mo sa cellphone mo.
Tulad nito, i-ano mo sa cellphone, panoorin mo. I-ano niya mamaya.
Hindi, may apps kasi yan.
May apps to.
Oo.
Hindi niya ma-access yung ano ko at kailangan niya
Hindi mo ma-access yun. Kailangan kumbaga parang sa Bluetooth, naka-pairing sila.
ma-download niya rin yung app. Ako lang makakaano noon kasi naka-download yung app nito eh. Ayun, alam mo na.
Meron yan yung mahaba.
Alam ko na.
May mahaba niya, no, maiksi. May oblong.
Alam mo, pag ganito lang to ha. Ito nga, 6,000 na to eh. Oh.
Yeah.
Tapos yung mga binibili ko pa accessories, magkano na. Meron pa nga ito yung pang ano eh. May kasama na ito, sisisid ka sa ano.
Ah, oo.
Hindi papasukin ng tubig.
Sa buhangin.
<laughs>
Putang. Ang gulo.
Tingnan mo sa ano. Doon sa ano, yung putang ina ano yun.
Manhole, manhole.
Manhole yun.
Yo. Okay na naman yung kwentuhan namin ng mga tropa. Naka-face mask tayo kasi masama yung ano eh. Yung simoy ng init. Talaga iniipit mo eh, no?
Hindi, binigyan kita ng daan eh. Hindi.
Ang ano, makapal dito, makapal din doon sa kabila.
Cellphone?
Mayaman ka na. Na?
Wala. Mayaman sa utang.
Eh, mayaman na yan. Kasi masipag yan eh.
Puro utang. Puro utang na nga eh.
Sipag, puta, wala. Hindi ka man lang nagkakasakit eh. <laughs>
Hindi ko tinatanggap yung mga sakit-sakit na yan. Saka yung sakit na yan, kung doon, pinapabayaan ko lang yan. Pag dumapo sa akin, pinapabayaan ko lang, alis din yan.
Oo. Samantala nga ako, kagagaling ko lang, 2 linggo ko, wala puta eh.
Huwag mong iinuman ng mga gamot-gamot.
Ang ano sa akin, pagka magpapalit ng ano, ng klima, ganun naman eh. Yan, halimbawa, yan, nagpalit na, di ba?
Sobrang init.
Papasok na yung amihan. Pero bago mag-ano yon, puta eh. Eh, susunod naman na, pag magdagdag init, yun na naman.
Bilang na bilang ko yung ano ko, yung pagkakasakit ng ano, mula nung ano ko.
Oh.
Bilang na bilang ko.
Oh.
Mula nung pagkabata ko hanggang ngayon.
Ah, wala. Wala. Hindi ka nagkasakit.
Meron din, mga 5 beses siguro.
Bilang na bilang mo, ha.
Oo.
Malakas.
Basta sa 5 taon, isang beses lang yan.
Ah.
Isa wala pa.
Subukan mo hindi mag-tricycle isang linggo.
Ha?
Magkakasakit ka, sigurado. Isang linggo, hindi ka mag-tricycle, magkakasakit ka, sigurado.
Dito, oh, tamo, 10 taon na ako. Isang beses pa lang.
Hindi, yun nga eh. Pag hininto mo yan, sigurado ko.
Pero, ano lang yon, isang araw lang yon.
Pag hininto mo yan, sigurado ko.
Yung talagang masakit yung katawan ko.
Oo nga. Isang linggo, puta, sigurado sabi ko sa'yo.
Marami din akong ginagawa sa bahay.
Maninibago katawan mo.
Marami din akong ginagawa sa bahay.
Oo.
Mas lalo walang pahinga pagka nasa bahay.
Maninibago ka. Dito na lang, ano.
Malapit na tayo. Isang tricycle na lang. Ah, tayo na. Ito, pilahan eh. Ito na barahan yung aming daanan dito. Ano? Naparadahan ng ano. Pinaradahan eh.
207, meron na?
Wala pa!
Hindi ka naman si 207 eh.
Ha?
Hindi ka naman si 207 eh.
Eh, kung gusto mo, meron na eh.
Check lang, no?
Yes. Wala pa nga pangkape eh.
Mamaya, magkakape kang init-init.
Bibigay ka. Eh, gusto ko eh.
Dapat ano.
Yun ang kapihan talaga eh.
<laughs> Ah, inaamo.
Kapihan ng matatanda. Oh, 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 oh. Gusto mag-deny.
Hindi na nga ako.
<laughs> Alam, magdi-deny ka eh.
<laughs> Sa gabi ako. Ayun yung matanda dumideny yung patibok.
Ay! Tangan nanduro ah. Nanduro!
246.
Yan na ako, dalawa pa lang ako.
Sige lang.
Woo! Sobra init dire. Sobrang init dire. Ayun na. Pag walang bagyo, mainit.
Hindi, akin yan. Gawa ko yan.
Tang ng dami. Haba pa mo na bubunuin, no? Dami pa na bubunuin, eh.
Tayo na sa dami ng bumiyahe.
Ha?
Ah, sino may tao?
40.
Oo naman.
You know, Mer?
Dami bumiyahe, tinatamad pa magbutaw.
Hindi pag sinabi ko, biya.
Check lang, no?
Yes. Ito ikaw, anytime. Kaya tama na yung 20.
Oh, kita mo na, kita mo na. Oh. <laughs>
Alam mo, pinag-check tapos 20 babayad.
Wala na magagawa, may check na eh. Wala na magagawa.
Ano?
Ito ba, naniwala pag may check na oo, okay na,
Karamihan
Ang hirap talaga pag matanda eh, no?
oo.
Maunat.
nakikita ko butaw, 20 lang eh.
Ang ina, para ba hindi siya matanda?
Pag mahirap talaga pag...
Matanda. Ayaw.
Ay ko!
Ang ina.
Ayaw, ano yung sarili niya, matanda.
Ay ko, walang 20 ko na.
Walang 20 ko yan.
Gusto daw niya kape, mainit. Sabi ko, init-init. Gusto na ganun daw kasi matanda.
O, kape na matanda.
Hindi,
O, di ba?
Mamatanda.
sa, alam mo sa ano, sa tubigan.
Kasi lalabas nun yung ano, di ba, papawisan ka.
Masarap yung kape. Ba yung nakakalabas ng lamig.
Lalabas yung ano nun.
Pawis mo.
Oo. O, ngayon, alam mo na.
Oh.
Oo, alam ko na. Now I know.
Oo.
Na matatanda!
Ngayon, pag taglamig, magkape ka, malamig din kape mo.
Oo.
Ayun. Hindi, karaniwan talaga yun. Nung kami nasa tubigan eh, ganun eh.
Ha?
Sa bukid.
Ako sa gabi.
Hindi kami, sa ano kami, Bacoor pa. Kakakapihan ko eh, may edad na eh. Talagang kakape kami alas 3 eh.
Ako
Oo, totoo talaga
<laughs>
sa gabi
yun.
Kainitan, no?
pampan. Kape sa gabi, tulog ako. Pag pinainom ko ng gatas, gising ako. Pero pag pinainom ko ng kape, tulog ako.
Tulog.
Puta, lalabas yung pawis namin yan. Ang gaan na ng katawan mo.
Kahit dun,
Sarap kaya, pag tumulong, pag inom habang kape, oh, habang nangangalate sa paswelo, oh.
Oo.
Mamimaya ka tayo. Ayan, tigbi-tigbi na yan, oh.
Tigitira na, lumalabas na, no?
<laughs> Oo.
butil-butil na pawis.
Butil-butil talaga.
May refresh nga yung ano mo.
Butil-butil na pawis ng matatanda.
Oo. Oh.
<laughs> Huwag mo na lagyan ng matanda.
Matanda rin pala.
Pawis na lang.
Bullshit ka, sa bunuta ka namin.
<laughs> Hindi ka, ah.
Basta malaga, natigas pa.
<laughs> Oo, oh, yun. Yun ang importante doon.
Yeah. <laughs> Bullshit ka.
Butay, pwede pa sabitan ng ano eh, kaldero. <laughs> Ay, tangina yun, sobra. Ang laki ng kalo.
Yeah. Pag nakindi, pag nakindi, lumi palagi kayo, bakit hindi tibigasin, ewan ko na.
Ah, ang init. Yan ang kwentuhan namin.
Kailangan muna natin sumakay. Ano ba itong camera natin eh? Ito. Sobra nanginig eh. Dito na tayo sa Malagasang Road. Kaya. Ayan, oh. May pumara. Coastal na eh.
Aakyat na tayo sa ating terminal. Coastal Market. Talaga naman. Laging ano eh.
Okay. Tayo sa ating pinakamamahal na pilahan. Ayan, mahal pa rin. Mahal pa rin ang tricycle. Bilang mo. Ang sinsin ng barya.
Ay, dumami. Ay, parang ayaw dumami.
Ano na? Baka dumami.
Parang ayaw dumami.
<laughs> Parang ayaw. Baka butas. Tignan mo, baka butas. Sobra init. Grabe init. Grabe. Okay, hanggang dito na lang po muna ang ating video. Nawa po'y masundan niyo po muli ang mga susunod pa nating mga gagawing video. Maraming salamat po sa inyong lahat.